Nakakalungkot. Batikang news anchor na si Mike Enriquez pumanaw na sa edad na seventy-two. Halina't panoorin ang buong detalye and of course, don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell for more latest showbiz news update. Isang nakakalungkot na balita na talaga namang may malaking epekto sa mundo ng broadcasting and Philippine news. Ngayong araw nga kasi, August twenty-nine, twenty twenty-three, pumanaw na ang veteranong news anchor na si Mike Enriquez sa edad na seventy-two. Sa paglabas ng ilang mga balita mula sa ilang reliable source, nagpaalam na nga ang isa sa pinakatututukang tagapaghatid ng balita na si Mike Enriquez. Ito ay matapos nga ang paglaban nito sa kanyang karamdaman. Kamakailan lang, na-diagnose din kasi si Mike Enriquez na may ilang mga komplikasyon na dala na rin ng kidney failure na napabalitang matagal na niyang iniinda. Ayon sa usap-usapan ngayon, Enriquez passed away of cardiac arrest on August twenty-nine, twenty twenty-three. Sa edad na seventy-two, ikinabigla ng lahat ang biglaan nitong pagpanaw. Hindi nga kasi ito inaasahan ng marami, lalo na nga't halos parang kamakailan lang nang laging nakikita at napapanood ang veteranong tagapagbalita sa twenty-four oras. Tumatak sa lahat ang linya ni Mike Enriquez na masasabing kanya lang talaga. Ito ay ang tagline speech nito sa tuwing naghahatid ng balita. Ito nga ay ang "Excuse me po." Pero ngayon nga sa kanyang pagkawala, hindi na ito maririnig pang muli ng marami mula sa kanya. Mahahalata at mababakas sa lahat ang labis na pagkaapekto sa biglaang pangyayaring ito. Ang nakasanayan ng lahat na patas maghatid ng balita at may tuwa sa marami, ngayon ay hindi na masisilayan pa. Enriquez will be remembered for his dedication to journalism, ang kanyang patas na paghahatid ng balita at ang kanyang dedikasyon na pagsilbihan ng Filipino people na maiparating sa mga ito ang tunay at patas na pagbabalita. Labis na pagkalungkot at pangungulila di lamang sa industriyang kanyang ginagalawan, kundi na rin higit lalo sa kanyang pamilyang naiwan. May you rest in peace and you will be deeply missed, Mister Mike Enriquez.